Ay lumpiang isaw naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. At samahan niyo kaming maligo sa magandang lugar din ho sa amin.
Yan.
For the go! So ayun o mga kamangyan, minsan natatawa na laang din kami gawa ng kung ano-ano na laang bagay yung mga inapagluluto namin din sa bahay kubo. Ay alam niyo naman no mga kamangyan, sobrang hilig talaga namin kumain ng mga isaw, gayaan.
Ay,
Kung pwede nga namin araw-arawin na araw-arawin namin. Ala hindi. Dahil nga nakakain na din naman kami ng isaw nung nakaraan.
di.
Kako nga ni ho, ang gawin naman namin. Yun nga ni hong lumpiang isaw, gawa ng nauuso-uso din ho yun.
Yun. Un.
Unang nalaman ko nga ni ho na may lumpiang isaw mga kamangyan, parang talagang ano ako, napastop. Napastop. Gawa ng syempre kakaiba siya, gawa ng kadalasan man din ho kapag mga lumpia ay mga lumpiang toge, lumpiang Shanghai.
Pero
Pero lumpiang isaw, parang ngayon lang ako nakarinig. Parang wait lang, gisingin niyo ako. Ala, sobrang OA. Bali yan nga ni ho yung pinakang maasikaso diyan mga kamangyan, yung paglilinis. Kasi syempre may mga kailangan talaga dyan tanggalin ng mga pagkain pa, yung mga kinain ng manok. Sa tunay, natagal talaga ng ilang oras.
sa
I think 365 hours. Ala, sobrang tagal. Yan talaga yung mga lay sa likod, sa kamay, sa bato.
tagal.
Kaya hindi na ako nagalinis dyan. Ala, sabi ko sila na lang yung maglinis. Ako na lang magaluto. Uy, katapos nga niyo matanggal yung mga kailangan tanggalin diyan mga kamangyan, ay di ayan nga ni ho at nilamas ko naman aray sa suka at asin. Para mawala yung mga lansa-lansa at mas malinisan ho arin ng sobra-sobra.
Sin.
Parang sa sobrang linis nito, I think wala na tong lasa. After ho nun mga kamangyan, ayan nga ni ho at binanlawan ko naman din yan ng bonggang-bongga. Grabe, sa mga inapagagawa namin din, eh, parang napalaba ako ng wala sa oras. Medyo marami-rami ho aray mga kamangyan, 7 kilo tapos 80 pesos ho ang isang kilo.
Ngayon,
Ngayon ho, na hindi pa siya luto, mukha talaga siyang marami. Pero mamaya kapag napakuluan na yan, syempre magalukot-lukot na yan, magamukha ng kaunti. Kaya sakto lang din ho ang 7 kilo. Pagkatapos ko nga niyo malinisan yan mga kamangyan, nilagay ko lang ho din sa malaking tulyase, tapos naglagay ako ng mga pampalasang bawang, sibuyas, luya, asin, paminta, at saka ho dahon ng laurel. Wala na ho pala akong nilagay diyan ng mga tubig-tubig mga kamangyan, gawa ng maya-maya naman ho ay magatubig na yan ang kanya.
wala
At maya-maya nga ho pala mga kamangyan, nung gaya na yung itsura niya, pinakuha ko na kay Kuya Bunjing para ho mapalamig na yan diyan, gawa ng syempre yan ay agupit-gupitin pa ng very very light.
na.
So medyo maasikaso talaga, suko na ako. Wala, sobrang OA. Pwede naman huwag na rin gupitin mga kamangyan, pero dahil nga choice namin na pahirapan yung sarili namin, sige ito na.
Pwede.
I think sa dinner na lang kami makakakain. Hindi, pero ayun nga, mas maganda ho kasi ari kapag ginupit-gupit. Yung iba ho ang inagawa, as in talagang sobrang liliit. Yung parang nabanggang kasing size ng sopas. Ay ayoko naman ho ng gayon. Gusto ko ay medyo mahaba-haba ng konti. Alam, mahaba ng konti. Kako ay yung mga kasing haba naman ng lumpia mismo na agawin. Para mamaya kapag kinain, oh, ay di madali-dali, magandang tingnan. At kailangan din ho palang lutuin ulit yan mga kamangyan bago ilagay mismo doon sa lumpia wrapper.
At
Para mamaya kapag aprituhin na natin yung pinakang lumpia, ay di apa brown-brownin na lang natin kasi luto na yung nasa loob. Kasi baka mamaya mahirapan tayo na lutuin nga ni ho yung nasa loob. So maganda yung luto na mismo. So ayan, bal nagisa lang ako dito ng bawang at saka sibuyas. Saka ko na ho sinunod diyan yung carrots, spring onion. Tapos ho aring ating ginupit-gupit na bituka ng manok.
tapos inalo
Hinalo ko lang pala yan na mabuti diyan mga kamangyan. Saka na ako naglagay ng chicken cube at saka ho paminta. So kailangan lang ho talagang haluin niya na mabuti mga kamangyan para lahat noong bituka ay malagyan ng lasa.
ta
Tapos ho hinabol ko nang ilagay diyan yun nga ni itlog. Tapos ayun gayon lang kadalian mga kamangyan. Tapos apalamigin ulit para mailagay na ho natin doon sa lumpia wrapper. Grabe, pangarap ko talagang matapos to. Salamat.
At parang ano yung mas mapabilis na rin mga kamangyan, ayan nga ni ho at nagtulong-tulong na sila diyan. Madali lang naman gawa ng para ka lang talagang nagagawa nung normal na lumpia. Sila ho kasi yung mga expert diyan, kaya sabi ko sige kayo na lang dyan. Ala. Tapos daga kanina mga kamangyan, nung niluto na natin yung bituka, nagunti talaga siya. Kaya akala ko kukunti lang yung magagawa na lumpia, pero dahil nga niluto natin kanina ulit, diga dinagdagan natin ng mga carrots, spring onion, ganyan. So medyo dumami-dami ulit siya. Kaya ayan at marami yung maluluto nating lumpiang isaw. Ay for the go. So ayan, nagsimula na rin na pala akong magprito diyan mga kamangyan. At sabi ko nga niyo kanina, madali na lang ang are, as in aprituhin na lang, pa brown brown ninyong labas. Tapos so ari na rin yung pinakang ulam namin ngayong tanghalian. Tapos kapag may natira pa diyan, o ay di pang merienda pa mamayang alas 3. Ewan ko kung kami lang mga kamangyan, pero inaulam talaga namin yung mga lumpia-lumpia na ganyan, lumpiang Shanghai, lumpiang Toge. Kasi o di ka sa iba parang ano lang yan, merienda-merienda. Ay, sana all rich kid. Mga oras na hong are mga kamangyan, talagang naku-curious na kami kung ano nga ni ho yung magiging lasa na rin. Gawa ng syempre, first time lang namin makapagluto, first time lang namin makakatikim, at medyo kakaiba din talaga yung luto niya. Syempre, nasanay kami na yung isaw nasa stick-stick. Tapos ngayon, nakainin namin, tapos nasa loob ng lumpia wrapper. Salamat! And after ilang minutes nga niyo pala mga kamangyan, sa wakas ay naluto na rin ating lumpiang isaw. At dahil nga niyo okay naman na rin mga kamangyan, abay, alam niyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan. At kami ho, ay sabayan niyo ng kumain din eh. For the go! Ayun na nga niyo mga kamangyan, dahil nga niyo kanina pa kami takam na takam diyan. Grabe, promise, hindi talaga namin in-expect yung lasa, sobrang sarap. Ala, buhat bangko. Pero tunay, sobrang sarap niya ho talaga, lalo na syempre yung una, crunchy-crunchy, ang crispy. Tapos biglang ang lambot doon sa loob. So parang perfect talaga silang dalawa. Ala, dahil nga niyo niluto pa natin yung isaw mga kamangyan, grabe, sobrang linamnam niya talaga. Samahan mo pa na may suka, ganyan. Ay talaga mapaparami yung kain. Hindi na lang talaga ito pang merienda, pang ulam na talaga. Sabi ko nga niyo, perfect din sa mga handaan, kapag may mga outing kayo, may bisita kayo diyan sa inyo. At kung napapaisip kayo magnegosyo, pwede din, basta balatuhan niyo ako. Hala, legit, sobrang nasarapan talaga kami diyan mga kamangyan. Parang gusto namin kumuha ng ginsito. Ala, hindi magiinuman. Kailangan lang din talaga kapag magaluto kayo ng garne, hindi medyo marami-rami kayo diyan para syempre may katulong, mabilis matapos. Pero kung kunti lang naman yung alutuin, no, hindi kahit ikaw na lamang, mag-isa ka dyan. Ala. So ayun, basta sobrang sarap na rin mga kamangyan, kaya kung hindi nyo pa natatry na ko, ay itry nyo na rin ho. Ay, for the go. At fast forward nga niyo pala mga kamangyan, ari nga niyo pala yung time na papunta nga niyo kami sa Baco, din ho sa amin sa Oriental Mindoro. Kasi ho, parang napapaibig na naman kami na maligo. Ala, bali din nga niyo pala kami nagpunta sa Tampisaw mga kamangyan, at grabe, sobrang ganda talaga din. Dati pa ho talaga namin ari gustong puntahan. Kaya ho nung nagkaroon kami ng time, nako talaga namang for the go. Tapos ayan, sobrang nakakatuwa mga kamangyan, sinalubong kami dyan ni Ma'am Cheryl. Siya ho yung owner ng Tampisaw, sila ho nung kanyang mister. At grabe, super babait nila as in. Bali din nga niyo pala kami mag-overnight mga kamangyan, at tingnan nyo naman yung atulugan namin, sobrang nakaka-chill. So, meron pang couple, meron pang buong family. Eh, sobrang tuwang-tuwa talaga kami din mga kamangyan, gawa ng alam nyo naman kapag nag-outing-outing kami, as in buong family kami. Tapos meron sila ditong yung parang isang buong bahay na as in perfect talaga para makapag-bonding kayo ng bonggang-bongga. Bali one night lang pala kami dito mga kamangyan, at sabi ko nga ni ho, kung alam ko lang ang nagarne kaganda, baka pwedeng 5 days kami. Ala. Tapos ang pinaka nagustuhan ko pa din mga kamangyan, dahil nga ni yung tubig ay galing doon sa ilog, talagang fresh na fresh siya, walang chlorine. At ang sarap niya talagang liguan, ang sarap ba ganong dampi sa iyong balat. Ala, sobrang arte. So ayan, ito yung katabing ilog mga kamangyan. Pwede din dito magligo-ligo, magmuni-muni, tapos kausapin mo yung mga member ng Encantadia.
Hala, talagang sinulit namin yan ng bonggang-bongga mga kamangyan, kaya ayhan, puro picture. Salamat! And alam niyo naman ng mga kamangyan, sobrang gustong-gusto talaga namin aring mga outing. Kung pwede laang na monthly, may puntahan kami, talagang go. Kasi sobrang saya talaga, mawawala yung mga problema mo, yung stress mo. Wow na makakala mo talaga. Kasi sa tunay, iba talaga yung mararamdaman mo sa garne kapag madadapuan ka ng sikat ng araw, makakalanghap ka ng hangin. So, iba talaga siya sa feeling, kaya inaulit-ulit namin na mamasyal kung saan-saan. Bala, ayan pala si Ma'am and Sir mga kamangyan, sila yung owner. Nagpicture muna kami diyan kasama yung mga staff nila. Super linis din dito mga kamangyan, at kahit mainit yung panahon, hindi mo sobrang ramdam kasi maraming puno. Tapos ayun nga, malapit sa ilog.
No.
Ang isa pang tuwang-tuwa ko din ng mga kamangyan kapag may mga outing kami, sina nanay, sina lula.
Log. Kita.
Kitang-kita talaga namin na nag-enjoy kasi syempre madalas nasa bahay lamang sila, nagaluto, nagalinis ng bahay. So, ang sarap makita na nag-enjoy sila na parang mga bata.
So,
Tapos alam nyo gaho, dati ng mga bata pa kami, syempre di ka lagi kami nagaliligo sa dagat, sa ilog. Pero yan si nanay, kasama naman namin siya pero hindi namin siya mapaligo ng matagal.
pero
Siguro kung maligo, naglitan lang, as in parang nagsawsaw lang, parang naghinaw lamang.
go.
Kasi nga sobrang sakitin niya nun, parang pag nagligo siya ng mga ilang minute, aubuhin na agad siya, alagnatin, ganyan.
Kasi
Tapos sobrang nervyosa pa niya, kaya nakakatuwa ngayon na parang bata na talagang nagalalaro diyan. Aroy ah. So ayan, asahan nyo na talaga mga kamangyan na mapapadalas yung mga pagliligo namin sa garne, yung mga outing-outing.
so kasi
Kasi maliban sa pagluluto sa bahay kubo, sa bukid, yan na rin ho talaga yung pinakang banding namin. Yung mamasyal, maligo.
go.
Super worth it nun mga kamangyan kasi talagang nagkakaroon kayo ng maraming memories. Kaya kayo kapag may time kayo, ayan, makipagbanding din kayo sa family ninyo, sa friends ninyo. Maniwala kayo sa akin, ang sarap talagang balik-balikan nun. Ay, for the go. So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift.
So,
Basta i-follow nyo ng ating page at i-share yung video. Ano? O siya, hanggang dito na lang ang ating video at kami mag-enjoy pa din eh.
oh.
Bye-bye, love you. Uy!